Hoy, Star Pulse C Fam! Welcome back sa channel, ang iyong pupuntahan para sa lahat ng pinakabago sa Philippine Entertainment News. Let's rewind for a second. Last Sunday, April 6, 2025, Chie Filomeno posted some adorable photos on Instagram from the recent ABS-CBN Ball 2025, where she and none other than Jake Cuenca walked the red carpet as a couple na naninindigan sa lahat ng ito. Well, sorpresa ka. Tingnan ang mga cute na snapshot na ito na ibinahagi ni Chie, na nagpapakita ng kanilang chemistry habang sila ay lumabas ng may estilo para sa prestihiyosong kaganapan. Ang dalawa ay tila kumikinang, nakasuot ng magkatugmang orange at brown na mga damit na talagang nagpapatingkad sa kanila. Pinananatili ni Chie ang kanyang caption na simple, ngunit matamis sa pamamagitan lamang ng dalawang pusong emojis, isang orange at isang kayumanggi, perpektong umakma sa mga komento ni Kylie Verzosa. Post ni Chie. "Yep, you saw that right," si Kylie, ang ex ni Jake, ay nag-iwan ng heartwarming message na nagsasabing, "Happy for you guys." And you know what? Fans went wild. They absolutely loved it. Really? Because not all exes would have the maturity to express happiness for their former partners, especially when they've moved on with someone else. But Kylie, being the classy and proved that she is the classy and mature lady. Para sa inyo na maaaring hindi nakakaalam, 3 buong taon nang mag-asawa sina Kylie at Jake. Nagsimula ang kanilang love story noong magkatrabaho sila sa hit Kapamilya series na Los Bastardos, na ipinalabas mula Oktubre 2018 hanggang Setyembre 2019. Pero tulad ng maraming relasyon na nasa spotlight, hindi naman dapat tumagal magpakailanman. Noong Abril 2022, may ilang misteryosong post at emosyonal na sandali na nagpahiwatig ng gulo sa paraiso. Baka matandaan mong napaluha si Kylie sa It's Showtime matapos ang kaswal na pag-uusap ni Vice Ganda tungkol sa breakups. At makalipas ang ilang araw, kinumpirma ni Jake ang paghihiwalay sa pamamagitan ng isang taos-pusong Instagram post na nagmarka ng pagtatapos ng kanilang 3 taong relasyon. Sa kanyang post, ibinahagi ni Jake ang isang larawan ng kanilang mga miniature sa tabi ng kanilang dalawang aso at sumulat siya ng isang napaka-emosyonal na mensahe na nagsasabing, "Hahawakan ko ang lahat ng aming mahahalagang alaala, kasama ang napakaraming halaga." Nilinaw din niya na ang desisyon ay hindi madali, ngunit ipinagmamalaki niya ang katotohanan na nakapaghiwalay sila ng landas ng maayos. He continued to express his respect and support for Kylie, saying he would always be there for her, and they would always remain friends. No bitterness, no regrets, positive memories lang. Now, that's real maturity, don't you think? Now, fast forward to today, and it's clear that Kylie and Jake have found happiness in new chapters of their lives.
Jake and Chie are publicly dating, while Kylie has also moved on with a non-showbiz guy, someone she's been keeping private about. In fact, during an interview with ABS-CBN News on November 2023, Kylie revealed that her new relationship was peaceful and she felt that her new relationship was peaceful. Hindi Filipino at tinatamasa lang niya ang katahimikan at kagalakan na dulot nito. Ito ang sinabi ni Kylie, "I'm so happy. Honestly, I want to keep it private this time, so it's a private relationship and it's so much more peaceful. It's really, really peaceful." Parang nasa magandang lugar si Kylie, ha? And when asked if she'd be introducing him to the public anytime soon, Kylie replied, "I don't know. Siguro kung kailan ko gustong ipakita. Pero sa ngayon, I'm so happy." She's really keeping her love life low-key, and we totally respect that. Narito ang tunay na takeaway mula sa lahat ng ito, mga kamag-anak: ang kwento nina Kylie, Jake, at Chie ay isang patunay kung paano tunay na umiiral ang pag-ibig, paggalang, at kapanahunan kahit na matapos ang mga relasyon. Bagamat maaaring nagkaroon sila ng oras na magkasama, ang talagang namumukod tangi ay ang paraan nilang lahat sa paghawak ng kanilang mga pagbabago ng may biyaya. Kung si Kylie man ang sumusuporta sa relasyon nina Jake at Chie, o si Jake at Kylie ay nagpapanatili pa rin ng isang malusog na pagkakaibigan, ang tatlong ito ay nagpapakita ng magandang halimbawa para sa ating lahat. Malinaw na ang maturity ay hindi nangangahulugan ng kawalan ng mga emosyon, ito ay nangangahulugan ng paghawak sa mga emosyong iyon sa paraang humahantong sa kapayapaan at pagiging positibo. At sa totoo lang, gaano ka-refresh ang makita ang mga ex na totoong masaya para sa isa't isa. We could all learn a thing or two from this situation, alright, Star Pulse Z fam, that's all for today's story. Ano sa palagay mo ang reaksyon ni Kylie sa relasyon nina Jake at Chie? Naniniwala ka bang mas maraming dating mag-asawa ang dapat maging kasing supportive tulad nila? Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, i-share, at panatilihing mag-subscribe para sa mas makatas na pag-update sa Pilipinas hanggang sa susunod na panahon ng pag-ibig. Positivity. Manatiling nakatutok.